Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsubaybay kahit na tayo ay maliit lamang upang mapakinggan at maipalaganap natin ang magandang balita ng ating Panginoon. Ang babasahin natin ngayon, mga kaibigan, ay nasa Galatians 5 verse 16 hanggang 17. Ito ang ating babasahin. Kundi sinasabi ko, patuloy na lumakad ayon sa Espiritu, at hindi kayo kailanman magsasagawa ng makalamang pagnanasa. Sapagkat ang laman ay laban sa Espiritu, sa pagnanasa na ito. At ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay magkalaban sa isa't isa. Anupat ang mismong mga bagay na ibig ninyong gawin ay hindi ninyo ginagawa. Ito ay sinasabi ng ating apostol na Saul doon sa mga taong mananampalataya sa Galatia. Kasama rin tayo. At kanyang pinauunawa na ang dalawang bagay, ang dalawang nasa atin, mayroon tayong espiritu at katawan, katawang lupa, ito ay makalaman. Ang sabi ng ating apostol, kung ating narinig, naunawaan, na magkalaban itong dalawa, ang espiritu at ang laman, ang ating katawan. Hindi ba natin napapansin na mayroon tayong konsensya na kahit na ano ang isipin natin, naiisip natin na halimbawa hindi tayo nakakagawa ng masama sapagkat mayroon tayong konsensya. Sapagkat ito ay espiritu na buhat sa ating Panginoon. Ngunit ganun pa man, marami pa rin ang nakakagawa ng ayon sa kanyang kalooban, hindi ayon sa espiritu, sapagkat tayo ay laman, bagaman magkaaway ang dalawa. Yung bang gusto mong gawin, pero ayaw ng konsensya mo sapagkat hindi tama, pero nagagawa mo pa rin ang pagkakamali. Ngayon, para tumibay, ano ang sabi ng ating apostol pa rin na si Apostol Saul? Para tumibay ang ating espiritu at hindi natin hindi madaig sa ating katawan. Ito ang sabi niya dito sa Roma 7:14. Sapagkat alam natin na ang kautusan ay espiritual, ngunit ako ay makalaman, pinagbili sa ilalim ng kasalanan. Yung laman pala ay talagang napa sa ilalim ng kasalanan. Kaya pag wala tayong kautusan ng Panginoon, bagaman mayroong espiritu tayo na buhat sa Panginoon, na ibinigay upang tayo ay mabuhay at upang tayo ay makakilala sa mabuti at masama, yan ay hindi pa rin sapat. Kailangan talaga natin ang kautusan ng Panginoon upang tuluyan natin mapaglabanan ang kagustuhan ng ating makalamang mga pagnanais. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, napaka-importante ng kautusan ng Panginoon, ang pagsunod sa kanyang kalooban, sapagkat ito ang nagpapatibay sa atin upang mapaglabanan ang ating kaisipang makalaman. No? Lumakas ang ating espiritual na pananampalataya sa Panginoon at makontrol, hindi natin magawa ang ninanais lagi ng ating katawan. Yun ang dahilan mga kaibigan at mga kababayan. Kaya ang banal na kasulatan at ang salita ng Panginoon na kanyang ipinag-uutos ay napaka-importante sa buhay natin upang tuluyan nating magapi ang ninanais lagi ng laman. At tayo ay patuloy na makasunod sa kanyang kalooban. Magandang araw sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating dakilang lumikha at ang ating Panginoong Yeshua, ang Messiah.